Bantayan mo yan, Kiera, ang isda, ha? Bantayan mo yan. Ha? Bantayan mo lang siya.
Iabot mo sa kanya.
Kasi magpiprito tayo. Baka pakialaman ng ibang kasama mo.
O, dali.
Ikaw na magbantay dyan. Ha? Bantayan mo yan. Tingnan niyo guys.
Bigyan mo.
Kasi yun guys, hindi yan nakakain ng isda kahit isang beses. Kasi cat food lang yung pagkain niya guys. Kaya yun, masipag siya magbantay guys. Kasi ilapit mo pa yan. Takot yan guys. Ano. Yan, tingnan mo guys. Ano. Wala, hindi siya kumakain ng isda guys.
Lansa daw.
Cat food lang talagang alam niya pagkain guys.
Malansa daw. <laughs> Malansa.
Ayan guys. Hindi ka talaga mangamba na kakainin niya yung isda mong iwan-iwan kung saan saan.
Oh.
E titingnan na niya guys. Paano, di pa nakatikim ng isda yan. Ayun o. Cat food lang pagkain niya. Ayun o. Parang bula na yung katawan ni Shakira. Ayun o. Yan, piprito kasi yan guys. Kaya yan. Pinababantayan ko muna sa kanya kasi mayroon siyang kasama na nakain talaga ng isda. Siya, hindi talaga nakatikim pa ng isda yan. Okay, yan lang guys.
Galing.
Thank you guys.